For today's video, ito yung mga ginagamit sa pagkuha ng mga lasugi, palutang. Karamihan yan dito, mga malalaking mga bangka. Kaya dito tayo, pag wala tayong mahanap na matulungan, dito tayo maghahanap ng ano, mga, mga makikita mga iba't ibang klase ng isda, shells. Dito sa karagatan ng Prieto Diaz tayo mag-vlog. Pag wala tayong makita ang mga ano, mga taong matutulungan, pansamantala dito muna tayo mamamalagi at mag-vlog. Makita nyo lahat, mangroves. Makita nyo dito sa karagatan ng Prieto Diaz lahat ng uri ng mga shells, corals, at mga isda. Habang tayo naghahanap ng taong matutulungan sa ating mga vlog, dito tayo maghahanap ng ano. Ipapakita namin sa inyo yung mga mga iba't ibang klaseng uri ng isda at mga shells, mga huli ng isda dito sa karagatan ng karagatan sa bayan namin. Sobrang malawak at malaki. Low tide nga, walang tubig. Tingnan natin kung may makuha tayong alimango dito. Kasi nung bata pa ako, maraming alimango kaming nakukuha dito. So dahil maraming tao na ngayon, di natin alam kung mayroon pa tayong makukuha. So subukan natin kung may makuha tayo. Tingnan natin.
Ina?
Yan, sige. Yan, may laman yan.
Bungkang.
Oo. Alimango. Nakuha mo?
Mhm.
Hmm, pakita mo.
Wait lang kasi tanong ko lang taban magkagat.
Hmm, pakita mo. May alaming, alimango pa talaga dito. Yan. Asa na? Pakita mo. Ayan. Yan, alimango.
Ina?
Oo. Mayroong uli laman yan? Sige, bunot ano mo. Ano yan? Alimango ulit. Nakuha naman tayo. May pangulam na tayo mamaya.
Pero yung dalian kagat, charo.
Hmm.
Ayan yung nakuha namin. Medyo pahirapan talaga dito. Kunti na lang talaga makuha mo. Ayan. Isda. Ayan. Yan na lang makuha mo. Malaki ba yan pare na ano nakuha mo?
Laki.
Ayan. Hmm. Pwede na yan. Pwede na bang ulam yan? Pahirapan talaga dito sa amin. Nung mga panahon namin, mga isang balde, punong-puno yan. Pero ngayon wala na. Kunti na lang. Magtsatsaga ka talaga maghanap. Maghanap tayo dito. Sige, maghanap pa tayo. Pero pwede na yan pang ulam mamaya. Maghanap pa tayo. Yan. Kumukuha pa yung anak ko. Mayroon pa daw laman. Tuloy-tuloy lang tayo sa paghanap ng alimango at yung mga isda kung ano nasa loob ng ano butas.
May bublas pa lang kaya nit dyan.
Ayan po mga kailam, masyadong mainit ang panahon. Talagang mahina na talaga dito yung ano, yung pagkukunan ng alimango. Kaya pakita namin sa inyo yung sa gabi kung paano kuha ng alimango. Maraming salamat po. See you next video.